Heads or tails. Pag nanalo ka, makuha mo ng 530.
Isang ganun na lang.
Oo, isang ganun na lang.
Sa ganun lang. Pag nanalo tayo,
Pag nanalo ko, 540. Oo. Deal or no deal?
Oh, sige, sige, sige.
Game, game, game.
ayun, palag, palag, palag sir.
Oo, wala. 2, 3. Tinitingnan-tingnan na nila, sir. Ayan. Ayan, kinakatok ko. Sir, ang ano, sila ang tumitingin ng sasakyan ngayon. Test drive sir, pa-test drive mo kay sir.
Oh, test drive.
O, sila sir yung tumitingin ng ano, sasakyan natin. Ito yung unang investment kasi natin nung simula nung nag-vlog tayo. Ito yung ginamit ko pag hakot ng mga helmet, lahat ng mga negosyo ko sa shop, pan-deliver lahat.
Pan-deliver natin.
Pag mga outing ng mga shop ng mga empleyado ko, ito yung gamit ko.
Staff.
Eh ngayon, syempre, pag may nawala, may bagong darating. Ayan, antayin nyo yung bagong sponsor natin ng sasakyan, ang abangan nyo, abangan nyo.
Ay, abangan natin yan. Abangan, abangan. Secret muna.
Sponsor. Wala kasing parking eh. Kung may parking, hindi ko bebenta to eh. <laughs> Hindi masyadong gamit yung sasakyan na to kasi alaga ko na rin to. And may ginagamit akong isa, yung pick up pang mga event. May Android dashboard, ayan o, Android dashboard. May sponsor sa akin noon. Nakalimutan ko na yung pangalan nung nag-sponsor eh. So, tignan nyo guys, pakita yung makina. Ayan, papakita yung makina. Para ma-check nila, sir. Ganito. Heads or tails. Pag nanalo ka, makuha mo ng 530.
Isang ganun na lang.
Sa ganun lang.
Oo, isang ganun na lang.
Pag nanalo tayo,
Pag nanalo ko, 540. Oo. Deal or no deal?
Oh, sige, sige, sige.
Game, game, game.
ayun, palag, palag, palag sir.
Oo, wala. Ikaw na mag-toss coin.
Ikaw ang midi, sir.
Pag lumabag dito, kung ano yung...
Anong ano ka?
Ikaw na bahala. Ikaw na bahala. Heads or tails?
Oh, sige, tao ko.
Tao.
Oh, sige ha.
Tao, tao, tao. Ikaw, ibon.
Tao ka. Pag lumabag dyan, dapat tao ha.
Oh, sige.
Pag heads, okay, isang ganun na lang.
Isang ganun na lang ha.
Tatakpan muna, tatakpan muna. Okay.
Okay, 1, 2, 3. Talo tayo, guys. Then, okay lang, sir. Sige, 530.
Oh, sige. Sige po.
Deal.
Oh, deal po.
530. Okay, deal. Sige. Papaalam na tayo dito, guys, sa ating Hiace Van. May miss ko to, may miss ko to.
Bye-bye.
May miss ko to. Seryoso, may miss ko to. Ito yung fruit of labor ko eh. Dito ako nagsimula, dito ako. Kung may malaki lang talaga ako parking, hindi ko bebenta to eh. Sabi nga nila, pag may umalis, may papalit. So, abangan niyo yan, guys. Pero ito, nalulungkot ako na masaya. Nalulungkot ako na masaya kasi.
Daming alala na ito eh.
Oh, ang dami alala nito. Okay, guys.
Yan.
Paalam na tayo. Kunin na nila, kuya. Kuya, ano pangalan mo, kuya? Albert, Sir Albert ang kukuha. Alagaan mo yan, sir, ha? Ikaw nang bahala dyan, ha? Guys, papaalam na tayo.
Okay na, sir. Ingat ha. So ayun guys, masakit man pero kailangan natin tanggapin. From Jawo Motovlog.